Grabe guys, meron palang CHOP-CHOP gang diyan sa Senado. Imagine mo yung mga big ticket projects, chinop-chop at kinukurakot nilang lahat. Grabe, sino kaya yung mga membro ng CHOP-CHOP gang diyan sa Kongreso, 'no? Alam mo yung salamat talaga nandiyan si Representative Ungab sa Kongreso, eh, meron tayong pushbacker. Grabe talaga kung hindi dahil sa kanya hindi natin malalaman 'to guys. Naku, makinig kayo mga taga Pasig, tsaka taga Manila. Nandito pala yung mga big ticket project sa Manila. <laughs> Grabe, chinop-chop guys, eto oh.
Thank you, Madam Chair. Madam Chair, I would like to simplify what really happened. The transformation of those ODA funded projects in 2024 and 2025. I have here the four books of the budget books. Ang tawag ko nito noong araw, ang apat na libro ng APRO. Sa 2024 National Expenditure Program, pumasok yung ODA. 21.6 billion.
Grabe.
Nandito, nilagyan ko ng tag.
21.6 billion.
11 projects. Pagdating sa GAB 1, General Appropriation Bill, white book with red letterings. Pumasok din, faithful copy, 11 projects, 21.6 billion. Pagdating sa GAB 3, third reading dito sa House of Representatives, binawasan ng 5.4 billion, ang naiwan 16.1 billion. So sa House of Representatives pa lang, binawasan na yung ODA.
Grabe. 5 billion.
And you know what happened pagdating sa GAA? Pagdating sa GAA, this is now the product of both the Senate, the House of Representatives, at saka sa BICAM. Zero. Kinatay yung buong ODA. Nakakahiya sa ating mga foreign creditors.
Grabe.
Punta naman tayo sa 2025.
Zero.
Ito yung ginawa. As is yung proposal, National Expenditure Program, 11 projects, foreign funded, 11 total of 27.5 billion nandito. Nilagyan ko ng marker.
27 sa 2025, 27 billion.
GAB 1, first reading, faithful copy, nandito yung 11 projects. Total of 27.5 billion.
Grabe.
Third reading, House of Representatives. Binawasan ng 18.6 billion, ang naiwan 8.9 billion na lang. ODA funded ito.
What?
May
Grabe, 18 billion yung binawas sa 2025. 18 billion guys.
approved loan na sa mga foreign creditors.
GAA 2025. In fairness to the other house, to the Senate, binalik nila yung 300 million. So yung 8.9 na naiwan dito sa House, naging 9.2 billion. Walang binawas pagdating sa Senado, pero ang overall total, ang nabawas is 67% of the flood control budget, which are big ticket. Pag sinabing big ticket, malalaki ito. These are the, kumbaga, no, superhighway, dito dadalo yung maliliit. So what happened to the ODA projects? It's very simple. Tingnan nyo lang. Nawala yung big ticket projects at nagsusulputan na parang kabuti yung maliliit na projects. Makita nyo yan sa budget.
Grabe.
In other words, gi-chop-chop yung ODA foreign funded projects pumunta sa maliliit na mga proyekto.
Grabe.
So, sino ang members ng Chop-Chop Gang dito?
Malaking pasabog 'to, guys.
So, I have three questions for DPWH. First question ko, kung natuloy sana itong mga proyekto, 2 taon eh, yung 2024, zero budget, reduced by 67%.
Please wind up. Please wind up, Honorable Sir.
These are very important questions, Your Honor. The public should know this.
Grabe, pinapatigil pa talaga. Sino nagsalita? Naku, talaga yung nagsalita diyan, ha, ayaw talagang maibulgar yung mga ginagawa nila sa House of Representatives.
Teenagers are building.
Grabe. Imagine mo yun?
First question ko, kung natuloy sana itong mga proyekto na ito, could have this help solve the problems in Metro Manila? Kasi nandito yung Metro Manila Flood Control Project at saka yung Pasig Marikina Channel Improvement.
Hmm. Grabe.
Second, sayang wala si Secretary Bonoan. I'm going to ask him sana dito. Did Secretary Bonoan reported this to the President? Kasi kung 2024 pa lang, na zero na yung ODA, sana hindi na mangyari yung 2025.
Naku.
Di ba? Last question para sa DPWH. Can we still avail of those loans? Kasi nagbayad na tayo ng commitment fee eh. So, Secretary Vince Dizon, I know you are a finance guy also. Sayang yung long term, kaya nga malalaki yun, big ticket, long term project. Saka ito, may study talaga, kompleto. Pwede ba natin i-reavail yun? At saka yung maliliit na project, yun na lang gawin nating Government of the Philippines counterpart. I hope we can do that. So, yun po, yun lang po ang matanong ko. Sana meron pa akong isang question, hindi ko na lang idagdag. Let's hear from DPWH, Madam Chair.
Thank you very much.
Grabe, sobrang laki ng pasabog na 'to, guys, ilang milyon, 21 billion sa 2024, 0 pagdating sa GAA.
Tapos sa 2025 naman, 27 billion, naging 9 billion na lang, guys. Imagine niyo yun kung gaano ka grabe, gaano kalupit yung mga chop-chop gang diyan sa Kongreso.
Honorable Sid Ungab. Sir, tama po kayo, no? Napaka-importante po ng ating mga flagship projects, no? Lalo na po yung mga foreign funded projects, no? Dahil po hindi po pwedeng madelay ito. Dahil ang mga delay ay may kaakibat na dagdag na babayarin at meron din kaakibat na dagdag na utang. Kaya po talagang priority po yan at pipilitin po namin, no, na siguraduhin na makahabol tayo ngayong 2026 dito po sa ating mga foreign assisted projects. Kamukha po ng Davao Samal Bridge, halimbawa, no, kamukha po ng mga bridges natin dito sa Metro Manila. Meron din pong flood control na foreign assisted project dito sa Metro Manila at sa ibang mga lugar. So, makakaasa po kayo na pipilit po namin i-preserve at kung kaya po, eh, talaga pong pataasin pa ang appropriation natin para sa mga foreign assisted projects natin for 2026.
Naku.
Thank you. Yung dalawang question, kahit later nyo na lang sagutin.
Thank you, thank you. The next interpellator from the majority, Honorable Adrian Amatong.
Grabe. So yun nga, guys.
Thank you very much, Mr. Chair.
Grabe 'no? Kung wala si Congressman Ungab, guys, hindi natin malalaman yung mga pinanggagawa nila. Kaya pala sobrang daming mga ghost projects kasi chinop-chop ng chinop-chop yung mga plano, which is dapat kung sinunod yung foreign assisted project, guys, may feasibility study talaga. Talagang hindi mangyayari yan sa Maynila na kung saan dati hindi binabaha, lalo na yung Quezon City, guys. Never ko pa talaga narinig yan na bumaha sa Quezon City. Grabe! Tapos ngayon wala, tagaliig pa talaga, imagine! How much more? <laughs> Nakakaloka. Kaya guys, anong masasabi niyo? Thank you Lord talaga at nandyan meron pang mga katulad ni Congressman Ungab. Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!